Ayan, para pansit. Ayan, para pansit. Merienda namin. Yayamanin yung compound namin ngayon eh. Oh. Yayamanin yung compound namin ngayon. Oh, nagpapagawa dito, hollow blocks. Ayan, may nagha-hollow blocks dito. Dalawa, tatlo sila. Dito naman may nagbubuhos. Bibidyo natin ha. Dito may nagbubuhos. Ayan. Punta natin yung taas. Ayan. Ang bubuhusan niyan, 3x8. 3x8 ang bubuhusan dyan. Ito. Sana ito sa bayaw ko rito, sa bayaw ko. Akyatin natin. Oh, ito yan eh. Oh, ayan. 3x8. Oh, yan yung bayaw ko. Yan yung may-ari. 3x8 yan, 3x8. Ito, yan. Ito sa bayaw ko rin yan. Yun, yung kay Ka Pisie, yun. May kulay na yun. Ito yan, sa compound. Nagdagdag sila ng kwarto kasi maliit daw isang kwarto. Bali, dikit-dikit na rin, parang ano, duplex. Ayan o, may mga abang na. May abang siya rito. Ibig sabihin, lalagyan pa ng flooring to. Hanggang doon sa terrace sa taas. Baba muna ako, baba. Oh, yan yan eh. Yan. Parang mayayari yan, duplex.
Gawa niyan, boy!
Ayan. Pagbuhos, maraming tao pagbuhos. Pero pagka maglilay lang ng hollow blocks, eto lang, tatlo. Tatlong katao. Ayan. Oh. Pag naglilay, tatlo. Pero pag buhusan, maraming tao. Oh, ayan. Tatlo lang sila rito eh. Sa bayaw ko rin yan. Ito. Ano ba ito? Ha? Busog na naman. Busog ng pansit. May pabuhos yung ano, may pabuhos yung flooring ng kapitbahay, kaya nabusog na naman. Yan talaga rito pag nagpapabuhos. Yung pabahay, patunak, ayun, tawag na pabahay, papatayo ng bahay. Merienda, madami. Kaya busog-busog na naman. Si Ka Pisie. Ayun, may merienda pa sila ron. Ewan kung makikita. Ano, may nagbimi. Palatan eh, nanyot na yun. Nagmimerienda yun. Oh. Abot pala yun ang kasama. Ayan. Ay, may nagmimerienda pa ron. Yung mother ko, ayan, tapos na rin siya magmerienda eh. Kasi dito nagluto sa ano, dito nagluto sa gilid. Ayun, hanggang ngayon, nandun pa sila. May meriendahan pa. Pansit lang. Ayan yung asawa ng bayaw ko. Yan. Dito sila nagluluto sa, ano, sa gilid. Kasi wala silang space dito sa pagluluto, pinaghahaluan. Ayan, malapit na matapos. Oh. Dalawang haluan na lang nito. Dalawang haluan na lang. Dalawang supot, ibig ko sabihin.
Doon sa dulo doon. 3, ilan ton? 320? Sa dulo?
Oh.
Dito?
Eh, 290 kamo.
290. Paliit, paliit siya, paliit. Minto, naghahalo muna. Halo muna kami. Sila pala. Sila pala naghahalo.
Ay!
Oh, naziyot kangin.
Ano, ito yung sinandod.
Maripe ba nabalin nyo? Booster, naziyot kan.
Hi guys! What's up? Mga Akobong Akobo family.
Ayan. Oh. Oh.
Shout out Akobo family.
Ayan.
Oy!
Akobo family. Oh. Sakto bito, so sobra pa ba? Eh di yung sunod nga deliver para hollow blocks, poste.
Ay, pa-deliver nga ta?
Oh. Ay para poste, hollow blocks. Sobra pa ba yan?
Pag ganun, ano yan? Ha? Na, yan na. Tapos eh, pamaya na lang.
Maya-maya na ulit. Iyon, natapos na.
Oh, natapos na, oh.
Hi guys!
Oh, may gin na kami, ano.
Shoutout sa mga pagiligan.
Oh, may gin na kami, ano.
Eh, Betisoy, Fortune Lights. <laughs> Betisoy, Fortune Lights.
14 nights to go.
Eh, wait lang kayo mga kalaro ni Betisoy.
<laughs>
Kuha lang siya ng ano. <laughs>
Ng buwelo. Bali, ilang supot yan, Tan?
18.
18?
18 tapos eh.
Dua.
Ay, 19 kamo na lang. Ay, 18. Oh, 18 kalahati yan.
Oh.
Eh, 19. 19 kamo lang tapat yung tag-ground.
Ayan. Bindalawang supot. One soup. 8 by 3 by 8. Ayan, tapos. Hang. Oh. Tao. 8 meter by 3 meter. Ayan. Umubos ng 19 na supot na semento kasi 18 and a half eh. May kalahati pa eh. Di 90 na yun. Comment po. Subscribe. Comment and hit notification bell para kayo sa susunod na videos ni Capisie. Hanggang sa muli. Bye-bye.